Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay may matalas na pakiramdam at hindi basta-basta napapalinlang sa panloloko ng iba. May likas na pagiging maingat, lalo na pagdating sa usapin ng pera, hindi mahilig mangutang at hindi rin basta nagpapahiram upang maiwasan ang gulo o pagkakautang sa maling tao. Ang Aries ay likas na masipag, determinado, at may isang salita sa bawat ginagawa. Sa usaping trabaho, walang puwang ang katamaran, kaya't tuloy-tuloy ang pagsisikap para sa pamilya. May paninindigan sa tama at hindi nagpapadala sa impluwensya ng iba kung hindi nito nakikita bilang makatarungan. Sa usaping pinansyal, tinitiyak na ang perang kinikita ay mula sa marangal na paraan, dahil hindi komportable sa yaman na nagmula sa hindi malinis na transaksyon. Sa tahanan, ang Aries ay mapagmahal at maalalahanin, laging inuuna ang kapakanan ng pamilya at hindi nagdadalawang isip gumastos basta't para sa kaginhawahan ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay may matibay na paninindigan, lalo na pagdating sa pamilya. Kapag may binitiwan itong salita, sinisigurong tinutupad upang mapanatili ang magandang samahan sa tahanan. Sa larangan ng trabaho, seryoso at masipag, hindi mahilig makisali sa chismis o intriga, mas pinipili ang pagtutok sa gawain upang makamit ang tagumpay. May likas na pagkamasinop at maingat sa pera, kaya't hindi basta nagpapahiram ng pera lalo na sa hindi mapagkakatiwalaan. May ugaling mapagmasid at madaling makaramdam ng pagbabago sa paligid, kaya't bihirang napapahamak sa mga panloloko. Sa usaping pagmamahal, tapat at maalalahanin, palaging inuuna ang kapakanan ng minamahal. May kasipagan sa pangangalaga ng bahay at pamilya, kaya't walang pag-aalinlangan sa pagbibigay ng suporta sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay masusing nag-iisip bago magsalita o kumilos, upang hindi mapintasan o masangkot sa hindi inaasahang gulo. Sa trabaho, may matinding pag-iingat sa bawat galaw upang maiwasan ang pagkakamali at mapanatili ang magandang reputasyon. Hindi ito madaling mahulog sa tukso ng madaling pera o suhulan, dahil may matibay na paninindigan sa integridad. Sa tahanan, ayaw ng Gemini ng negatibong enerhiya, hindi komportable sa murahan o kaguluhan. Sa larangan ng pag-ibig, hindi ito madaling magselos, sapagkat may mataas na tiwala sa minamahal at naniniwala sa matibay na pundasyon ng relasyon. Ang Gemini ay may malawak na pangunawa sa iba, kaya't hindi basta-basta nagpapadala sa emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay likas na masipag at matyaga, lalo na sa trabaho. Hindi ito madaling maakit sa mabilisang pag-asenso kung hindi ito dumadaan sa tamang proseso. May malalim na pangunawa sa responsibilidad, kaya't inuuna ang kasiyahan at kapakanan ng pamilya bago ang sariling luho. Sa pakikipag-usap, maingat upang hindi makasakit ng damdamin ng iba, kaya't madalas pinag-aaralan muna ang bawat sasabihin. Hindi mahilig sa mayayabang at mapagmataas na usapan, mas pinipili ang payak ngunit makabuluhang diskusyon. Sa trabaho, may disiplina at organisasyon, kaya't hindi nahihirapan sa pag-unlad. Pagdating sa pamilya, mapagmahal at maasikaso, laging sinisigurong maayos at masaya ang tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay may mataas na disiplina pagdating sa pera, masinop at maingat sa paggastos, kaya't hindi basta nagpapahiram lalo na sa hindi mapagkakatiwalaan. Sa trabaho, may mataas na dedikasyon, hindi pumapayag na mapabayaan ang kanyang responsibilidad, at palaging tinitiyak na nasa maayos na direksyon ang kanyang karera. Sa usaping kalusugan, masigasig sa pagpapanatili ng malusog na pamumuhay, lalo na pagdating sa pagkain ng pamilya.
May likas na katapangan, kaya't hindi ito madaling matinag sa pagsubok. Sa pag-ibig, hindi mahilig magselos, dahil may tiwala sa minamahal at hindi nagpapadala sa mga haka-haka. Sa kabuuan, ang Leo ay isang natural na leader, matapang, determinado, at may matibay na pundasyon sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay may likas na katalinuhan at hindi madaling magtiwala sa iba, kaya't madalas itong mapagsuri bago gumawa ng desisyon. Sa trabaho, hindi ito mahilig sa palakasan o suhulan, dahil mas pinapahalagahan ang sariling kakayahan at dedikasyon. May malalim na pangunawa sa pamumuhay, kaya't palaging pinag-iisipan ang bawat galaw upang mapanatili ang katatagan ng buhay. Hindi ito madaling makuha sa mag-agarang regalo o panunuhol, dahil naniniwala itong ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa sipag at tiyaga. Sa usaping pag-ibig, matibay ang tiwala sa minamahal at hindi madaling magselos. Sa pamilya, bukas palad ngunit responsable sa gastusin, tinitiyak na ang bawat perang inilalabas ay may tamang pinupuntahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may likas na kahinahunan at pagkamapagbigay sa kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Hindi ito basta-basta nagpapahayag ng opinyon ng hindi pinag-iisipan upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Lagi niyang inuuna ang kapakanan ng kanyang mga mahal sa buhay, kaya't madalas siyang nagpapakasipag sa trabaho upang mapanatili ang maayos at maginhawang pamumuhay. Sa kanyang mga desisyon, laging inuuna ang tiwala sa pamilya bago sa iba, dahil naniniwala siyang sila ang tunay na makakatulong sa kanya. Hindi siya mahilig sa mga usapang walang halaga, lalo na kung may kabastusan o kalaswan, at mas pinipili niyang makisalamuha sa mga taong may respeto sa iba. Sa larangan ng pag-ibig, likas siyang malambing at maalalahanin, handang gawin ang lahat upang mapanatili ang mainit at matatag na relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay likas na mapanuri at hindi basta-basta nagtitiwala. Laging maingat sa kanyang mga kilos at desisyon upang matiyak na hindi siya malalagay sa alanganin. Isa siyang taong hindi takot magsumikap at magpursigi upang matamo ang kanyang mga pangarap, kaya naman masigasig siya sa trabaho at laging handang maglaan ng oras para sa kanyang ikauunlad. Bago siya gumawa ng desisyon, masusing pinag-aaralan niya ito upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na resulta. May tapang siyang harapin ang anumang hamon sa buhay, ngunit may pagsasaalang-alang din sa kanyang pananalita upang maiwasan ang di pagkakaintindihan. Bagamat matipid sa paggastos, hindi siya nagdadalawang isip na ilaan ang kanyang pera para sa kapakanan ng pamilya. Isa siyang taong tapat at maaasahan, kaya't madalas siyang lapitan ng mga malalapit sa kanya para sa payo at suporta. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay isang masipag at determinado na tao, na laging nakatuon sa pagtatapos ng anumang gawain na kanyang sinimulan. Isa siyang taong may paninindigan, kaya't hindi siya basta-basta nangangako ng hindi kayang tuparin upang maiwasan ang anumang di pagkakaunawaan. Bagamat madalas niyang mapanatili ang mahinahong disposisyon, may pagkakataon ding madaling siyang mainis lalo na kung nakakaramdam siya ng kawalan ng hustisya o hindi patas na pagtrato. Sa usaping pinansyal, likas siyang maingat at mas pinipiling mag-ipon para sa hinaharap kaysa magwaldas ng pera sa walang kabuluhang bagay. May tiwala siya sa kanyang kakayahan at pananaw, at sa larangan ng pag-ibig, hindi siya madaling magselos. Mas pinipili niyang magbigay ng tiwala sa kanyang minamahal, sapagkat naniniwala siyang ang tunay na pagmamahal ay nakabatay sa respeto at katapatan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay isang taong masinop, matalino sa pagdedesisyon, at likas na mapanuri.
Hindi basta-basta gumagawa ng aksyon ng walang sapat na pagsusuri, lalo na pagdating sa kanyang personal na buhay at mga desisyong may kaugnayan sa pamilya. Sa trabaho, masipag at determinado siyang tapusin ang anumang gawain na kanyang sinimulan, kaya't madalas siyang hinahangaan sa kanyang propesyon. Isa rin siyang taong hindi mahilig umasa sa iba, kaya't mas pinipili niyang kumilos ng mag-isa upang maiwasan ang pagkakautang ng loob. Kahit na matagal na niyang kakilala ang isang tao, hindi pa rin siya basta-basta nagtitiwala, lalo na pagdating sa pera at iba pang mahahalagang bagay. Sa usaping pag-ibig, siya ay isang maalalahanin at mapagmahal na kapareha na laging inuuna ang kapakanan ng kanyang minamahal bago ang sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay isang taong mapagmasid, may matalas na isipan, at likas na maunawain. Hindi siya basta-basta nakikisali sa usapang walang halaga, lalo na kung may halong kabastusan o panghuhusga sa iba. May natatago siyang tapang na handa niyang ilabas kung kinakailangan, ngunit hindi siya palaaway o mahilig sa komprontasyon. Masinop siya sa kanyang mga naipunder na gamit at hindi basta-basta nagpapahiram ng kanyang ari-arian, dahil pinahahalagahan niya ang kanyang pinaghirapan. Isa siyang taong may disiplina at mataas ang respeto sa sarili, kaya't hindi siya mahilig makialam sa buhay ng iba. Sa trabaho, siya ay masinop at strikto sa kanyang mga gawain upang matiyak na lahat ng kanyang ginagawa ay maayos at may kalidad. Bagamat may kontrol sa kanyang paggasta, handa siyang gumastos para sa kapakanan ng pamilya. Sa kanyang tahanan, likas siyang maalaga at sinisiguradong may sapat na pagkain at kaginhawaan ang kanyang mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay isang taong tahimik at mas gustong kumilos ng mag-isa upang mapanatili ang kanyang kapayapaan ng isip. Hindi siya mahilig sa mahabang usapan, lalo na kung ito ay paligoy-ligoy at walang saysay. May likas siyang katapangan na kaya niyang ilabas kung kinakailangan, ngunit mas pinipili niyang umiwas sa gulo upang mapanatili ang katahimikan sa kanyang paligid.
Sa trabaho, inuuna niyang tapusin ang kanyang mga gawain bago makisali sa anumang usapan o aliwan, upang matiyak na wala siyang suliraning kakaharapin sa huli. Sa usaping pag-ibig, isa siyang taong may tiwala sa kanyang minamahal at hindi madaling magselos. Para sa kanya, ang pundasyon ng matibay na relasyon ay ang tiwala at respeto sa isa't isa. Sa pamilya, kapag nangako siya, tinitiyak niyang ito ay matutupad, sapagkat para sa kanya, ang salita ay isang bagay na dapat pinaninindigan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.